Merong kataga sa mga sekular na salita at ito din naman ay nakikita din natin, they just give the terminology about it.
Hmm. Oh.
Merong tinatawag na toxic masculinity. Kailan din naman natuturing ng Islam ng isang masculinity ay nagiging toxic na?
Yang term na toxic masculinity is galing yan sa West.
Mm.
Dahil may da'wa sila na tinatawag na feminism, woman empowerment, na kung saan ang babae is palalabasin sa kung saan talaga tinalaga ng relihiyong Islam, dito ka lang pwede na ikaw ay babae.
Mm. Mm. Mm.
So ano yung woman empowerment na yan? Walang problema sa woman empowerment, palakasin yung babae sa kanilang tungkulin. Pero kung palakasin ng babae sa tungkulin ng lalaki, yan ang hindi na pwede.
Mm.
Feminism, yung sinasabi nila na kung ano ang kaya ng lalaki, is kaya rin namin ng babae.
Dapat kaya din ng babae. Mm.
Kaya ang mangyari rin sa family, hindi lang ikaw ang magdesisyon dahil family ito, ako magdesisyon din ako bilang isang nanay, bilang isang ina.
Mm. Mm. Mm.
Tatanggalin sa iyo yung pagiging isang ama na ikaw yung nagdesisyon para sa iyong family. So yung toxic masculinity, pag ikaw lang yung nagdesisyon, pagkatapos ng mungkahi, is ituturing nilang toxic masculinity dahil sinasabi nila kayong mga babae, sunod-sunurin lang sa iyong mga asawa.
Mm. Oo.
Which is yun yung sa Islam.
Mm.
Dahil ang babae, ang paglikha sa kanya ng Allah is emotion, yung nangingibabaw.
Mm. Mm.
Pero yung lalaki, ang nangingibabaw is yung decision making, yung ano talaga yung ikakabuti.